Ayan mga ka-charm. Yan po yung mga ginagawa ng mga mama is ano po yan ng Boracay. Yung my word ng Boracay. Parang statue ng Boracay yan. Ayan po ay inaano dyan yung mga magpictorial po kayo pag pupunta kayo ng Boracay. Dyan po. Yan inaano po nila. Nagawa. Maganda po dyan magpicture-picture mga ka-charm. Sa remember mo po. Ayan, may dalawang babae. Mga sexy. Ayan, may nagde-date. Ayan, yan po yung mga market-market dyan, oh, yung souvenir. Pupunta tayo ng Boracay. Dyan po, ang dami dyan. May mga bag, mga damit. Ayan, oh, may gwapong dumaan. Ayan po. Ayan. Ayan, ayan mga ka-charm. Ayan, ang bilis ah. Ayan, ito po yung dagat. Ayan. Ayan po yung kanilang ginagawa. Oh. Ginaganyan ng paa para matibay siya. Ayan, ang ganda ng dagat. Ayan, mga ka-charm, oh. Ganda, maganda magligo dyan. Dito naman po ay yung gabi na to ay mayroon po yung bar. Yan po ay sumasayaw gamit ng apoy. Ayan, oh, nakakatakot. Pero maganda kaya yan tingnan. I love it. Ayan. Ayan, oh, sumasayaw sila. Mag-voice over lang tayo mga ka-charms kasi copyright po tayo. Mayroon pong tugtog. Yung ginagamit ko kasing tugtog is nagka-copyright na kiniklaim. Ayan, oh, grabe yung ano, lalaking pinaikot-ikot, sa harap, sa likod. Ayan, pinataas pa yung ano, ilaw-ilaw po, oh. Ayan. Daming taong nanonood mga ka-charm dyan. Ayan, tingnan niyo po, ang daming-daming tao. Ayan po. Maganda kasing tumatambay dyan eh. Saka mga kanta-kanta. Ayan po kasi mayroong ano dyan, banda. At yan po sila ay nagsasayaw yan parati paggabi. Yan ang kanilang trabaho mga ka-charm.
Ayan. Dito naman, alawa kasi yan eh, sa kabila at saka doon, oh. Ayan, grabe, oh. Gas lang naman yan eh. Subukan ko kaya yan, <laughs> ah, char. Mag-apply kaya ko dyan. <laughs> Gaganyan din ako, sayo-sayo. Oh, ganyan, ganyan, oh, ganyan, ganyan. Oh, ayun. Ayan. Dandahan lang siya. Oh. Naghanap ng buwelo. Ayan, ayan na. Nagsimula na. Ayan, ayan. Lakad-lakad pa si, ano, oh. Babae, oh. Laang haba ng kanya. Doon yung kumakanta, yon doon yung kumakanta. Ayun doon, oh. Hinatak pang lalaki, oh. Wow, legs. Sana all. Makit-akit siya, oh. Oh, wala kayo dyan. Tingnan nyo dyan, baka yung asawa niyo andyan, ah. Yan, dami nagbibideo din mga ka-charm. Yan. Kung tumambling ka kaya dyan, <laughs> char. Grabing ikot, di ka nahihilo yan. <laughs> Oh, grabe, oh. Ayan. Parang nagsusumba yan. So, tataba ka ba dyan? Sa ganyan? Tingnan mo. Ayan, ayan. Ayan mga ka-charm. Yan, yan. Sige. Yan. Ay, naki. Oh. Kulang na lang anuhin eh. Lunukin mo kaya yan. <laughs> Char. Pagod ka na? Ah, hindi pa raw. Ayan pa. Sige. Hala, bera, bera. Oh, tinapon pa. Ayan. Oh, nakamayong bayong-baywang siya. Pagod na ata si Ining. May sinasabi kasi siya dyan eh. Inaano nila. Oh, marinig niyo ba ako? Ayan, ganyan. Kaya yan na yun. Ayan. May nakit siyang lalaki, oh. Patay. Tatay dyan. Ayan, yan dito ang kakanta-kanta yung stage nila, oh. Sino ba mag-Gcash dyan, no? May Gcash pa dyan, oh. Oh, diba? Ganda kaya, oh. Ang gandang gumala sa, ano, mga ka-charm, sa Boracay. Although, yung ano ngayon ng dagat is maganda na. Unlike before, yung pumunta ko noon, 2000, 8 or 9. Ang dami pang green-green sa ano, sa dagat, sa tabi. Pero ngayon ay malinis na siya. Maganda na ngayon. Dati kasi parang ang yung dagat is ano, dumi. Pero ngayon is maganda na siya. Yan po. Yan. Hindi siya nahihilo, no, sa kakaikot niyan. Ayan. Ganyan din yan. Oh, dilaan mo. Ganyan yung, kasi ganyan na yung trabaho nila eh. Kaya sanay na sanay sila. Kaya kayong mga bata dyan, wag nyo pong gayahin yung ganyan na. Ay baka masunog yung ano, yung bahay natin. Kasi ito mga professional po to sila. Kaya kaya nilang gawin yan. Yan. Salit-salitan lang po yan sila eh. Yan. Iba-iba na naman. May doon sa kabila at may din dito din sa kabila. Ayan. Dami nila. Ayun sa dulo, may dito din oh. Ayan, ganyan. Ang gastos ng gasolina yan. Ayan naman yung lalaki na naman. Ang init yan. Grabe. Wawlig si grabe si Ninang oh. Wawlig si Ninang. Ayun si Ninong. Andun din sa kabila oh. Pabonggahan sila ng kanilang ano, excavation. O, ano ba yan? Ayan. Sige. Sige. Ang ganda, no? Malabo kasi yung aking camera umakyat. Kaya hindi siya masyado maliwanag, ka-charm. Pasensya na po kasi ano lang tayo, mahirap. <laughs> Char. O yun, nagpa-ano-ano pa siya. Oh. Yung lalaki. Ano naman, si Ninang na naman, oh. Ayan, si Ninang. Slow motion pa si Ninang. Ay, nako. Ayan. Yun, grabe. Grabe yung apoy. Grabe mag-excavation si Ninang, oh. Yan. Nagsusumba sila yan. Ganyan yung style ng zumba nila. Ayan. Ayan. Palidlian pa si Ninang, oh. Andun yun yung isang lalaki dun sa ano, kabila. Sa unahan niya. Daming tao mga ka-charm. Sobrang dami. Oh, nagasalit-salitan lang kasi sila eh. Yan naman yung isa na naman. Ayan na naman.
Sabi no. Ganun yung trabaho nila. Pagka umaga, tulog yan. Paggabi, yan yan. Parang mga zombie lang. Yan. Kung gusto niyo pong magpunta ng Boracay, mag-aliw-aliw, at saka may budget, welcome po kayo doon. Yan, maganda naman doon. Basta may pera lang. Ayan. One hand si Ninang, oh. Tinapon ni Ninang. Ayun. Parang ganito yung ating video. Tinapon. Sabi no, hindi sila natakot magsalo rin, itatapon. Mga professional na kasi. Sabi si Ninang, oh, ikot-ikot, parang majorette lang. Sayo-sayo si Ninang. May sumayaw pang isa, pinaano pa, nag-eksena pa, ayun. Hindi pwede kasi baka maanuhin ng ano, apoy. Alam naman kasing bawal. Paano pa siya dyan? Gusto rin sana sigurong sasayaw eh. Kaya delikado kasi dyan eh. Pag ano ka dyan, baka pag biglang magtapon at sa iyo maipunta, sunog bagsak mo. Ayan. Naaliw ko dyan eh. Ayan. Yan. Ang haba-haba nito. Manood kayo ng buong ano natin. Ito lang. <laughs> Tayo magawa. Ilaw lang ng ilaw. Sayaw ng sayaw. Ah. Ito lang. Ayan, yan si Ninong, oh. Umikot-ikot si Ninong, oh. Sige, Ninong. Wala. Oh, ayan si Ninang, oh. Takot si Ninong. Ayan si Ninang kasi. Si Ninong na naman. Ano kayo nag-parade? Oh, grabe. Ang tawa-tawa pa si Ninang. Saya-saya ah. Ang sayaw si Ninang, oh. Nandito naman, banda naman po yan siya. May kumakanta din mga ka-charm. Nagkainan dyan. Ayan.
Yan po mga ka-charm. Maganda lang kung kumanta, kanta ko dyan, char. Akyat ko dyan, oh. Eh, pwede kayong inom-inom dyan, oh, yung ano. Sinong gusto mag-inom, inom lang kayo dyan. Libre, <laughs> sa may pera. Ayan. Maganda din pag magmasyal-masyal minsan. Kaya lang, kailangan din ng budget. Kung may budget po tayo, go lang. Pero dapat i-prioritize din natin yung ating mga kailangan, yung needs natin talaga. Hindi naman na gagala tapos wala tayong ganyan. Hindi naman yun. Pag mayroon lang tayong ano, extra money ba? Ganyan. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye everyone. God bless.